Yan, good morning, mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Sa mga nagtatanong dyan, tapat lang tayo mismo ng SM Baliwag. Every Wednesday, Saturday, ang Tyangge ng mga hayop dito, 5 ng umaga hanggang 9 lang po ng umaga, mga kamaster. Sisi natin mga manok dito para makita nyo. Eh, may nakita tayo, napakagandang bulik, oh. Yan, bulik, black bulik, oh. Yan, mga 10 months old, mga early bird, oh. Ito, mga kamaster, mga sweater, oh, lemon, oh. Yan, ganda, oh. Ito, ganda nito, oh. Gandang hero to, mga kamaster, oh. 8 months old, mga early bird, oh. Yan. Hero, oh. Ganda, oh. Ito pa, white kelso, mga kamaster, oh. Ito, white kelso, oh. Ano na, dala-dalawa pa win ba niya? Batang-bata pa, nasa 8 months old tayo, mga kamaster. Yan. Ayan, mga kamaster, pasukin natin lo para makita niyo mga manok dito. May nakita pa tayo rito. Ganda, oh. Yan. SBR, oh. Yan, bulik. Ganda sweater ito. Yan pa, SBR, oh. Mga SBR, mga kamaster. Yan. SBR. May mga lemon sweater, oh. Pumpkin sweater. Yan. Mga kamaster. Ayan pa, mga nasa cage, oh. Mga bulik, tsaka what, white choco. Yan. Pakipollow na lang, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay po tayo lahat. God bless you all.